At dahil nga lagi kami nawawalan ng kuryente, nahihirapan akong mag-charge na liban pa kami ng ilog para lang makicharge. Siyempre, minsan ilang araw din, lalo na kung bagyo. Nag-isip ng paraan si Missus Cobra. At itong naisip ko, solar. Kasi yun ang pinakamadali eh, solar ngayon, di na kailangan ng kuryente pa. At ito ang daluyan. Ito, dito, dito kinakabit yung solar na nandun sa itaas. Tapos, ito yung solar, solar charge controller. Bali siya, ito yung kumokontrol ng, bol ng voltahe na dumadaloy dito sa battery. Tapos, itong, siyempre, malaking tulong na din sa amin na nakakapag-charge kami ng ito, sprayer. Gamit namin ito sa palayan. Malaking tulong talaga ito sa amin. Tapos, itong ilaw. Oh, pag hindi na namin kailangan pang gumamit ng ibang paraan para lang kami magkakailaw, pwede na dito sa aming ginawang solar. Napakatipid po nitong solar. Kumbaga, malaking tulong ito sa atin. Ito, tips lang naman po ito ni Missus Cobra. Siyempre, hindi maiwasan. Pag bumagyo at pag malakas ang hangin dito, natumbahan ang mga poste, nagtumbahan ng poste, matagal pong nawawala ng kuryente. Nahihirapan akong mag-rest back. At dito na lang po si Missus Cobra. Babu!